Alright, so welcome to another video. For this video, pag-usapan natin yung Piso WiFi machine. So dito, explain ko kung ano yung mga components na nagbi-build sa ating mga Piso WiFi machine. So for this setup, simple lang. Bali, meron tayong I S P modem, Internet Service Provider. Ito ay maaring Globe, P L D T, or Converge. Pwede rin G-Fiber Prepaid, Fiber Postpaid, and anything na available na merong LAN port sa likod ng modem. So, pwede yan. So, dito, yung pinaka-main na machine ko na ginagamit ko sa aking mga Piso WiFi machine is ito. Ito yung Raspberry Pi three or four. Depende sa available ngayon. So, yan. Dito naman, nagra-run yung software is meron tayong option na L B P or yung Ado Pisosoft. In my case, uh, since maganda yung support ni Ado Pisosoft, ito yung pinaparan ko siya sa Raspberry Pi. Tapos, yung, yun yung software ko. Then, yung Raspberry Pi ko, binilhan ko siya ng custom board. Custom board siya guys, kay para mas maganda yung performance and mas mapadali yung power generation. Meron na kasi siyang board label. So, yan. So, dito, meron na siyang papunta sa isang power supply na lang. Yung papunta, ito is a twelve volts, sixty watts na power supply. Okay? So, ito. Tapos, ito, sa custom board, connected siya papunta dito sa universal na coin slot. So, nag-a-accept siya ng five peso, ten peso, tsaka twenty. Depende sa programming nyo or lagyan nyo rin ng piso. So, ito yung universal coin slot. So, kung nag Kung nagtataka kayo, troubleshooting sa mga video ng coin slot, meron tayong video niyan. Okay? So, dito sa video na to is hindi ko, ipapakita ko lang paano yung setup ng Piso WiFi machine. Wala muna tayong troubleshooting. Pero kung meron kayong mga tanong, pakilagay na lang sa comment. And huwag kayong mag-alala, uh, make sure na subscribe kayo para sa mga more informational tutorial natin.
So, dito yung Raspberry Pi ko. So, meron siyang Ethernet cable. By the way, uh, ito is yung V LAN switch. Ito lang kasi yung capable na ma-program na V LAN switch. Yung T P-Link T L S G one oh five E. Unmanaged siya, pero meron tayong V LAN twenty-two na ginagamit dyan. Tanong, may gumagamit pa ba ng ganito? Yung U S B to LAN port. Pwede naman yan diretso kung wala kayong ganyan. Pero ito is isang access point lang. Ito, kung makikita nyo, I S P. So, yung Globe modem ko, pinasok ko siya dito sa I S P. By, by the way, ako lang yung nag-program dito sa V LAN switch. Papasok siya ng I S P, tapos may dedicated na port para sa R P I or Raspberry Pi dito. So, yan. So, ibig sabihin, yung internet mo, lalagyan pass through, pabalik dito. Okay? So, may connectivity na siya sa internet connection. So, yung V LAN switch, anong difference pag ganito is, itong V LAN switch, meron siyang tatlong port. So, pwede kang mag-expand ng other A Ps dito. A P one, A P two, A P three. So, hanggang A P three. Yung kagandahan din dito is, kung napapansin nyo, mas maraming customer nyo, gumamit na kayo ng V LAN. Huwag na kayo mag-U S B kasi ito minsan, pag mainit, pumapalya rin ito. Kaya, make sure na V LAN yung ginagamit nyo ng setup. So, yan. Ganun lang. Naka-V LAN switch. Tapos, meron din siyang sariling power supply. So, ipa-plug ko is dalawang power supply na lang. Bali, isa ito para sa coin slot, tsaka sa Raspberry. So, isa na lang yung power supply nila. Ito naman sa switch. Ito, may separate yan eh. So, itong yellow, ano tong yellow? Ito yung Wi-Fi A Ps ko. So, napapansin nyo, ito is indoor A P. Meron din tayong pwedeng i-expand na outdoor A P or outdoor na access point. So, ganun lang kasimple yung setup ko when it comes to Piso WiFi. So, malaki na yung coverage ko kasi pwede ko siyang lagyan ng ganito, tatlong access point in a switch. So, meron akong deployment na isang V LAN switch pero twenty-four ports. Buong barangay na cover niya ng Piso WiFi. Tapos kumikita siya ng mga around thirty to forty pesos, forty thousand per month. So, ganun lang kasimple yung hardware na setup.
So, yep. Kung gumagamit pa rin kayo nito, kaya kung when it comes to Piso WiFi, ako sarili ko is hindi ako nagde-deploy ng agad-agad. Sinusurvey ko yung lugar kung ano yung magandang setup. Kaya kung meron kayong mga recommendation, mura lang yung consultation fee ko. Meron rin akong GCash number. Contact nyo lang ako dan. Okay? So, very simple setup. Kung ano. So, dito, magiging A P na siya. So, yung tatlong A P, yung bala ko is the same siya ng pangalan, pero lagyan ko siya ng pangalan sa dulo na ground floor, A P one, A P two, A P three. Para yung customer mo, paglilipat ng other A Ps, yung time niya is makukuha pa rin dito. Okay? So, isa lang yung gateway ko. Ito na yung magiging gateway ko. Tapos, isa na lang yung hulugan nila. Kahit saan, mala-, mawa-, wide area na yung pwede. So, ano pa ba yung pwedeng expand dito is pwede tayo maglagay ng another coin slot na wireless. Okay? So, meron kayong mga subs mga expansion na ganon, simple lang. And all are gigabit ethernet. Then, yun nga. Pag mag-connect na yung customer dito sa A P na to, make sure na dual band na rin yung mga ginagamit nyong access point. Huwag na kayong gumamit ng two point four kasi ma-interference lang kayo, dagdag. Kaya kung meron kayong five gigahertz na or Wi-Fi six, pwede na yan. Kaya ganito lang yung anatomy ng Piso WiFi machine. When it comes to troubleshooting, pa-comment naman. Yung pag-connect nyo ng A P, hindi kayo maka-obtain ng I P address, kaya natin i-troubleshoot yan. So, huwag kayong mag-alala. Make sure to subscribe, and for kung nagustuhan nyo yung mga video ganito, make sure na subaybayan nyo yung channel. Okay? Simple and easy way to set up the Piso WiFi machine.